Mga kasimple, time check po, five thirty A M. Eto si Mami, may papakita po siya sa inyong sikreto. Ano ba yung sikretong ipapakita mo sa amin, Mami?
Niluto lang sinangag.
Sinangag. Ang masarap na sinangag ni Mami, mga kasimple. Tingnan natin ang kanyang sikreto. Ito po, nagigisa na siya ng bawang. So, golden brown mo ba yan, Mami?
Oo.
Gigisa lang po ni Mami yan hanggang maging golden brown. Mami, may excited na sa sinangag mo. Kakain ba ito ng sinangag mo?
Kumain na yan.
Ay, kumain ka na pala eh. Pero gusto daw niya kumain ulit, Mami. Makikita natin ngayon kung bakit masarap ang sinangag ni Mami at gustong-gusto ng dalawang bugok. Lalo pa ganitong umaga na bago pumasok sa school. Lagi nilang nire-request to kay Mami, mga kasimple. Yan po, mga kasimple, oh, golden brown na. Malapit nang ilagay ni Mami yung kanin. Ayan po, ilang kaldero yung kanin mo? Yung natira kagabi?
Kalahati.
Kalahating kaldero. Ayan. Nilamas na po ni Mami yung kanin o ano, pinag-ano na niya. Inayos na niya bago niya isangag. Yan pa rin po yung bigas ni Mayor. Pabigas ni Mayor, mga kasimple. Diba? Ang ganda ng kanin, oh, pag nasaing. Ayan po, mga kasimple, oh. Talagang hinahalo ni Mami mabuti para yung bawang na ginisa niya ay maging halong-halo kasama ng kanin na sinangag.
Garlic rice.
Kaya garlic rice. Talagang garlic lang yan, mga kasimple. At yan yung kanyang pampalasa. Iodized salt lang.
Nagluluto naman ng fried egg si Mommy, mga kasimple. Para kay Daddy po yan. Ang gusto kasi ni Daddy ay sunny side up sa umaga. Yung pula ay hindi masyadong luto. Para humahalo sa kanin o humahalo sa pandesal pag kinakain natin, mga kasimple. Tapos itong sinangag na to ay nakasalang pa rin po yan. Mahinang-mahina lang yung apoy ni Mommy para maging masarap na masarap. Kaya gustong-gusto namin ito ng mga bugok, mga kasimple. Pag sinangag ni Mommy, talagang iba yung lasa. Nakita nyo naman kung paano niya niluto. Hindi lang kami ang may gusto, pati ito mga kasimple. Gustong-gusto nito yung sinangag ni Mommy. Mommy, kakain ako ng sinangag mamaya ha, Mommy.
Okay.
Ayan, oh. Kakain ka daw ng sinangag ni Mommy mamaya ha. Toby Tob. Yan na po yung dalawang bugok mga kasimple. Kagigising lang. At papasok sa school. Ayan, sarap na sarap si Gerald. Sarap ba, Gerald? Masarap ang sinangag ni Mommy?
Daddy, masarap ba sinigang ni Mommy?
Oo, masarap, Mommy. Masarap, lalo.
Sige nga, patikim nga.
Oh, ay, nahulog pa. Mamaya.
Hindi, joke lang yun. Hindi ka bibigyan. Ayan na, tumayo na.
Mabili ka. Mm.
Jiro, bilisan mo.
Mommy ako, kakain din ako, Mommy.
Nauna ka na nga kumain. Ubos na nga, oh. Said na, oh.
Sabi mo, kakain ako ng sinangag, Mommy. Ha?
Sige, kumain ka dyan.
Mami, bibigyan ka ng sinangag ni Mommy, ha? Wait lang, ha? Kain po tayo, mga kasimple. Si Gerald. Si Gerald to, kumakain din. Kasabay ni Daddy.
Nasagot yung isa. C R daw siya. Bilisan mo, Je. Jiro, bilis na. Ay, nakataas ang tuhod mo. Hmm, damihin mo. Damihin mo.
Mommy, si Toby naman daw kakain. Nagugutom na. Yan po si Toby, mga kasimple, oh. Kumakain na rin ng breakfast niya. Sinangag din ni Mommy. Mommy, ba't wala akong egg? At saka hotdog?
Diba? Nakain Toby?
Ano, masarap ba, Toby? Kain ng kain, Toby. Invite mo sila, Toby. Salamat po sa inyong panonood, mga kasimple. Sana po ay patuloy niyong suportahan ng aming channel. Like po nyo ang aming mga videos. Mag-comment po kayo. At i-share po nyo. Salamat po at pagpalain po tayo ng Panginoon. Yummy ba, Toby? Yummy? Yummy ba? Yummy? Yummy!